Hello, what's up? Good morning, good evening, good health, mga idol. Dire sa takaron, idol, moalalay sa tawag tirada ani amo ang guard house, idol. Dili sa ta mokaon og dahon karon, idol. Kaya aduna tay angay humanon. Mao na siya, idol, gipatabang na namo, idol, ang amo ang guard house, idol, nga mahuman ang flooring o iyahang palibot nga hollow block, idol. Nindot man ning mahollow block ka ng palibot sa mga guard house, idol, para presentable po siya, idol. Nindot siya tanawon ang guard house. Guard house gyud siya tanawon, idol. Labi na gyud og mahuman ni siya karon ang hollow block sa palibot og ang iyahang flooring, idol. So kinahanglan gyud, idol, nga mahuman ni. So kinahanglan nga matabangan o mutabang sa tadri, idol. Samtang wala pa tay papel diha nga mutabang, idol, mag-video-video sa tadol para aduna tay remembrance. So Kuan, idol, nga naka-video ta or naka kuan ta, idol, natay remembrance nga ang paghimo sa guard house inani ang pagtirada o kinsay nitabang ani.
Practice nga perfect gyapon.
Simple technique lang na siya, idol. Isip isa ka mason, idol, palita ra iputol sa hollow block, dol, para nindot ang pagkaputol, dol. Sundugan lang nga tirada, dol, para mapantay, dol, ang pagputol sa hollow block. Tanawa, dol, oh. O tupong na na siya, dol, na siya bato diha, dol, pantay na ang hollow block, dol.
Up, mga guys! Natay gi-repair diri ron nga kampo sa mga SG nato, guys. Kaya ron gwapong plastada ba. So come and see ilahang gibuhat karon.
Okay kayo, okay.
Nato ang kinakusgan o paupaw na ni Vice.
<laughs>
Mga lods, ang ato ang backup si Aki nga
Okay kayo na.
Ay, lagi apil tong kita ka.
Kaya buyag mo plaster po niyo dili magkadimao.
<laughs>
So natay gandam, guys, kung namoy lugar ron.
Aso-aso.
Aso-aso na.
Oh, so so.
Ya, kining ala ubos inyong alagad mo serbisyo ni kaninyo. Kana lang
Serbisyo totoo. Kina uga-uga ke.
Tamukan pa ni kay di na. Rasasa.
Pili ko ni buhusan ari ke. Pero state na.
Mao ni kulahan eh.
Ah, pala di ay.
Pala ni kay dili mo salog. Katulog.
Ano puno? Sige ka.
Tubig.
Kontrata. Kontrata sa PPL dapat doldol.
Are dre.
Kuna.
Uy! Yawa man ning luto dre. Ah, wala eh. Human gining banghosa ron, no.
Nungagag sabaw para baw-baw singot.
Allah!
Oh, para baw singot. Para mo sa una. Hindi yung kinamas-kamas na trabaho.
Di ba pantay ng block? Ano may inigon?
Bantok ayo. Bantok ako.
So direng dapita, idol. Klaro na jud kay idol nga nahuman na ang palibot nga hollow block sa guardhouse na mo, idol. So lima ka lutod, idol, ang hollow block. So ang flooring na lang ang gitiradahan, idol. So gamay na lang kulang. Ubay-ubay gyud ang iyahang nahurot nga simento, idol. Ang iyang hollow block ni sobra gamay. So gamay na lang gyud kulang, idol. Ang flooring na lang may gitirada. Hapit na mahuman. So taw-taw na idol, mahuman lagi na siya, idol. So last nga hugna na siya, idol, ang flooring na gyud gibirahan, idol. Anawa, dol, gamay na lang kulang, dol. O ang palibot niya, dol, lima ka lutod nga hollow block.
Nahuman ra gyud og ang flooring na lang gyud ang nabilin. So, mano lang gyud ay kulang, dol, gamay na lang kayo. So aduna pa man may mga minasa nga balas.
Ay.
So tama-tama na siya, idol. Nahuman ra gyud, idol. Daghang salamat sa nitabang Aki Arande Pantorilla, kay Manoy Richard Calatrava, kay Coach Jimmy Pacturan, dire sa Piras Farm, ug kay Willie Antipisto. Daghang salamat. God bless us all, mga idol.